Yes, eto na.
Mhm.
Siyempre, in-interview si Maricel Laxa dun sa ano, movie nila ng anak niya, 'di ba, sa Good Game, oo.
Na G, G.
Oo, kasama si Donny
Correct.
Na bida.
Pangilinan, okey.
Yes, eto ang isa sa mga naitanong sa kanya. At agree ba kayo sa sagot ni Maricel Laxa sa sinabi niya na may say ang mga magulang sa choice ng anak na career habang nakatira ito sa bahay nila?
Mm.
'Yun, sa mga desisyon nila, 'di
So, sa mga desisyon nila, oo.
Mga desisyon sa career.
oo.
Yan.
So, dapat bang may say ang mga magulang sa career choice ng kanilang mga anak habang nakatira ito sa bahay nila?
Habang.
Habang nasa puder nila, ibig kong
Correct.
Oo.
sabihin, di ba?
Yes. Yes, dahil ingrata ka, ano, Romel
So, may... Oo.
<laughs> Nakita mo agad
Placente. <chuckles>
Ah!
yung sa akin
Tahimik
Charot!
eh.
ako! Tahimik ako!
Para sa akin, no.
No?
Okey.
Kasi ganito, ang isang anak, may kanya-kanyang pangarap sa buhay.
No. Hoy!
May gustong karir na tatahakin.
Hoy!
Ngayon, kung iyong isang anak ay gustong maging isang doktor, balyarina, o kung anuman, abogado, syempre nandiyan ka to support him or her. Syempre, sasabi mo, anak, o sige, nandito lang ako kung anong gusto mo, sige, susuportahan ta ka, di ba? Ganon. So, dapat, <laughs> yun nga, Christian Basil, dapat huwag kang makialam kung anong gusto o piliing karir ng iyong anak.
Ayaw ni Christian Vasquez.
Nandiyan ka lang to guide him or her and to support them.
Alam mo, yes, dapat makialam ang magulang. Kasi siyempre alam ng magulang kung ano ang nararapat, karapat-dapat sa kanilang mga anak.
Mother's knows best, parang ganon.
Oo, parang gano'n, 'di ba? Lalo't nasa responsibilidad ka pa nila, 'di ba, parang gano'n.
Mm.
Siyempre nakikita ng magulang kung saan ka magaling, kung anong skills ang gusto mo na babagay sa'yo, parang gano'n.
Oo. Mm, mm.
So dapat ano, makialam talaga ang magulang kasi baka mamaya kung ano-ano lang ang kurso. Siyempre gusto ng mga magulang maging successful sa buhay, maganda yung career, hindi yung ano lang ginusto mo, parang gano'n.
Mm.
'Yun, para sa akin.
Ganon. Pero siyempre, ang mga magulang, tinatanong muna yung anak, kagaya ko, nag-college ako sa PUP, anak, ano bang gusto mong course ang kunin mo sa college?
Mm.
Di ba ginaganon tayo?
Pero may mga magulang din na, "Ito ang kailangan mong kunin, ito ang gusto ko."
Eto gusto ko.
Parang gano'n.
<laughs>
So
Oo.
Meron, ako no, di ba?
paninindigan ko 'tong yes na 'to.
Meron ganon, di ba?
Oo.
Pero, ay, wag mo, sa'yo pa rin sasagot sana ako sa inyo, di ba?
Pero ito na nga, ako nasasagot.
Oh, yes, mare.
Pwede ba ako? Ano, parang medyo agree ako doon kay Kuya Roldan. One perfect example for me, nung ma-interview namin si Kuya Ledesma, ayaw niyang mag-nursing, Kuya Roldan, Kuya Romel.
Okey. Okey.
Pero sabi niya, sa sobrang pagmamahal niya sa magulang niya, sinunod niya. Parang walang sama ng loob.
Okey. Mm.
Sinunod niya na nag-nursing siya. Pero after niyang gumraduate, hindi niya na-practice yung nursing. Walang masasabi yung mga magulang niya.
Sinunod niya.
Pinagbigyan niya.
Oo.
After ng nursing na hindi niya na-practice, Ay sinunod naman niya ang gusto niya bilang maging isang singer.
Oo.
Pero, when it comes to, oh,
Oh. Walang pagsisisi, sabi niya, dahil at least napaligaya ko ang mga magulang ko na sinunod ko ang gusto nila.
correct.
Okay.
Pero, madalang yang nangyayari. Minsan ang mga estudyante, bata ka pa lang, tinatanong ka pa, why, what do you want when you grow up? Di ba sabi, when I grow up, I want to be a doctor. Mga ganun-ganon.
Take two, hindi maganda. Take two.
Di ba?
Hindi.
Take two.
What do you want when you grow up? When I grow up, I want to be a doctor. I want to be a nurse. Kahit sa mga pa-contest, sa mga Eat Bulaga, sa mga Little Miss Philippines, anong gusto mo? Bata ka pa lang, tinatanong ka na. So, syempre, ang mga magulang, madalang, o nangyayari din yan, pero madalang lang na ang sinusunod mo o gusto mong tahakin ka rin ay dahil sa kagustuhan ng iyong mga magulang. Pero pwede, halimbawa, ikaw ay isang doktor, ang mga magulang mo, it runs in the blood kung ikaw ay magiging doktor din. Sasabi, ay kaya yan naging doktor kasi mga magulang niya, doktor din. Ganun yun, case-to-case basis. Pero madalang na sinusunod ng mga anak o sinasabi ng magulang, anak, ang gusto kong course for you ay ito. What if, ma, hindi ko yung gusto, hindi naman ko yung magaling. Eh, ba't yan ang gusto niyo? Eh, di kayo na lang mag-aral. Bakit? Ako naman nagpaparal sa'yo, ah. Yung course ko gusto mo. Huwag gano'n. Suportahan mo lang ang iyong anak kung ano ang pangarap niya o gustong gawin sa buhay.
Ay!
Hindi. Kung mabuti kang anak, kung masunurin kang anak, dapat sundin mo ang magulang mo.
Oo. Oo. Pero minsan, oo, tama.
Kasi hindi ka naman nila eh, ano sa ano kapahamakan, parang ganon.
Oo. Correct. Agree ako kay
Yun.
O nga, hindi sa kapabaka.
Kuya Roldan.
Pero matanong ko kay Tabong staff, kayo ba sinabi ng magulang niyo sa inyo, anak, itong course ang gusto kong kunin mo?
Oh.
Sa inyo, sasagutin niyo, no. At sa inyo, mga staff, walang nagsabi sa magulang. Sinunod niyo yung gusto ng puso niyo.
Oh, hindi nga sila
Hindi, doon tayo mag-focus.
Eh,
sumasagot eh.
Doon tayo
siyempre,
Sino ikaw lang sumagot sarili mo
mag-focus sa debate.
debate,
eh.
Pero minsan, alam
ganon.
Oh.
Hindi.
mo, minsan yung mga anak, hindi nila nare-realize ngayon yung gusto ng magulang nila.
Oo.
But parang pag-aasawa yan eh.
Oo, oo.
But eventually, darating ang araw, tama si mama, tama si papa, sana sinunod ko sila
Oo. Si Papa. Oo.
Case-to-case basis yung nangyayari, pero
para naging maganda ang buhay ko.
Basta,
Ganon.
hindi rin lahat.
agree ako, friendship, sa sinasabi ni Kuh Ledesma na bakit hindi pagbigyan ng magulang mo, 4 na taon lang naman yan, or ilang taon lang naman yan.
Oh. Oo. Correct.
Tapos gawin mo na gusto mong gawin, parang ganon.
Oo.
Di ba?
Mm. Oo.
Parang, kasi,
Pero madalang nga lang yan nangyayari, mga friendship.
Ano bang gusto sa'yo ng magulang mo dati?
Wala silang sinabi, anak, anong gusto mo?
Oh.
Tourism ma, kasi ako, I want to travel. So, gusto ko maging tour guide. Hindi na kailangan mag. Tinanong ng kuya ko, ano bang gusto mo course? Electrical engineering. Andiyan, suportado sa PLM, nagtapos ang kuya ko, electrical engineering. Walang sinabi. Ang gusto ko ganon.
pero alam mo, friendship, di ba, parang yung usapan ni Maricel Laxa sa ni Donny Pangilinan. Ang naging issue nila, gustong mag-artista ni Donny.
Mm.
Di ba? Pero ayaw muna ng magulang, di ba?
Mm. Yes.
Then sabi ni Maricel Laxa, kung gusto mo talagang gawin yan, Eh, hindi ka namin ipapakilala, hindi ka namin tutulungan, gumawa ka ng way na ikaw talaga ang ano.
Saan naman?
Oo, sila ang humanap sa'yo, parang gano'n, oo.
Ayo, parang gano'n, oo. So, ibig sabihin, magpursige ka, sarili mo yan na pagkukusa kung ano ang gusto mo, pero wag mo asahan ang magulang mo.
Correct. Oo. Ah, nagagamit mo kami kasi kami artista rin, di ba?
Parang gano'n, oh. Oo, may connect na kami, parang gano'n.
Ayun, correct.
Huwag mo gamitin ang connection namin.
Pero meron din naman na sinasabi, yung mga anak mo ba, kasi sa artista kayo, kung gusto nyo rin bang pag-artistahin, paglaki nila, ang sagot ng mga artistang magulang, nasa sa kanila kung gusto nilang mag-artista o sundan ng mga yapak na.
Oh.
Pero dapat magtapos muna sila ng pag-aaral.
Ayan.
Oh.
Oo, nagtatapos muna sila ng pag-aaral.
Di ba? Ganon.
Oo, 'di ba si Donny rin naman talagang priority
Oo.
<laughs> Ito haba.
rin ang pag-aaral, oo.
Ang haba ng discussion, di ba?
Even Janine Gutierrez, nagtapos muna siya.
Oo, bago siya nag-artista.
Ayun nga.
Oo.
Pero madalang lang talaga ang magulang nakikialam sa karir.
Yung anak ni Aga.
Oo, 'di ba naging si Atasha
O si ano? Si
At
ba?
Atasha, oo.
<laughs>
O, gumraduate muna.
Oo.
o gumraduate muna,
Bago ano.
Oo.
pero nga, eh kasi kung gusto rin nila maging artista, yun nga, nagtapos muna. Pero hindi nila hinahadlangan kung ano ang pangarap na gustong abutin ng kanilang mga anak, ganon.
Hindi, kaya nga pinagbibigyan muna nila magulang nila kung anong gusto bago nila gawin yung gusto nila.
Oo. Gusto nila, yes.
Basta ako, hindi dapat makialam.
'Yon.
Hindi.
<laughs>
Pero alam mo,
So gusto mo, wag kang pakialaman ng magulang mo?
Oo.
friendship, wala tayo sa debate ah.
Ilan sa debate ah?
Mm.
Minsan, dapat sundin din kung anong gusto ng anak kasi nagre-rebelde ang mga yan eh.
Ah, totoo yan. Oo.
Parang gano'n din.
Correct,
Totoo.
Dapat nagkakaintindihan talaga yung
oo.
Correct.
magulang sa anak pagdating sa pagdesisyon sa career, parang gano'n.
Oo. Oo. I-support di ba, friend?
Ah, yun.
Oo. Di ba nagkampihan na tayong dalawa, di ba?
Yes.
<laughs>
Api! Api tayo. Hindi, totoo yun.
Hoy, pag appear parang usapang lasing na yan eh.
Ay, ganun ba? <laughs> Para ayaw ni Alex, di ba?
<laughs>
Hi, friend!